Arestadong pamilya na nagpapanggap ng mga dentistry professionals, gumagamit ng online tutorials para magsagawa ng procedures. Katulad ng ibang medical courses, madugo at matagal din ang pag-aaral ng dentistry, lalo na at buhay ng ibang tao ang responsibilidad mo rito. Pero ang pamilya na ito mula sa Czech Republic, wala na ngang lisensya bilang mga dentista, nagpapatakbo pa ng clinic. Ang mas matindi pa riyan, bumabase lang ang mga ito sa mga online tutorials para magsagawa ng procedures. Kung ano ang kinahinatnan ng mga mapanlinlang na pamilyang ito, eto. Arestado ang isang pamilya mula sa Havlíkov Brod na matatagpuan sa Czech Republic matapos mabisto ng mga pulis na 2 taon na palang nagsasagawa ng dental procedures ang mga ito sa kanilang mismong bahay. Ayon sa mga otoridad, nagpapanggap bilang dentista ang 22 anyos na anak at nagsasagawa ng tooth extraction, root canals at nagbibigay ng anesthesia. Kung titingnan ay tila isang tunay na dentistry professional, pero gumagamit lang umano ito ng online tutorials bilang basihan at gabay sa mga pagsasagawa ng procedures. Kasama ng anak ang kanyang 50 anyos na nanay na siyang nagsusupply ng mga kagamitan sa kanilang clinic katulad ng mga anesthesia, fillings, cleaning powder, glue at impression materials dahil dati itong nagtatrabaho bilang isang nurse. Habang ang 44 anyos na tatay naman ang nagsasagawa noon ng mga dental prosthetics. Sa 2 taong pagpapanggap ng pamilya, kumita lang naman sila ng 4 million Czech koruna o mahigit 10 milyong piso. Pero ang pagpapasarap sa buhay ng pamilyang ito naputol na kamakailan matapos silang maaresto at mapatunayang guilty sa mga kasong money laundering, attempted assault, drug dealing, operating an illegal business at theft at mahaharap sa 8 taong pagkakakulong. Sa mga manloloko riyan at gusto lang kumita ng easy money, itatak nyo sa isip nyo na ang karma bigla-bigla na lang umaatake at triple pa ang balik.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23 nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.